Ay guys, sa sayo daw siya ng pop-up doll guys. Ayan. video good morning guys. Good morning, good morning. Good morning. Da. Da. Wala na thank you Tignan nyo nila. Yun. Yun, o. Oh. O. Oh. Wala ba kayong mga kamay dyan? Wala ba kayong mga kamay dyan, O. Oh.